Ang bilis ng araw, buwan at taon, Han. Di natin namamalayan ang bawat taon na lumilipas. Ngayon ko lang nalaman na 18 years na pala tayong away bati. Pero ang ending, andun yung pagpapatawad at pang-unawa sa bawat isa. Ilang beses tayo naghiwalay pero alam mo kung ano yung maganda? Every time na ako yung bumibitaw, ikaw yung kakabig sa akin pabalik sa'yo. At kapag ikaw naman ang sumusuko na, ako naman yung hihila sa'yo pabalik sa amin. Ilang away at ilang mga gabi na pareho natin pinahihirapan ng ating mga sarili. Sa di makatulog sa tuwing tayo ay merong di pagkakaintindihan.
At sa paglipas ng mga araw, pareho tayong napagod sa away, bati, hanggang sabay tayong maging matured. Mas pinili natin ang maging maunawain at gawing masaya ang bawat umaga. Sabay tayong nangarap sa ating pagtanda, yung pareho tayo ng gusto.
Ang maglakad sa dalampasigan ng magkahawak kamay o ang mamuhay sa bukirin ng tahimik na masayang magkasama. Alam ko mas gusto mo na manatili dito sa atin. Pero di pa tayo tapos sa ating mga obligasyon. Alam kong malayo na tayo pero kaya pa nating maging malayo basta tayo ay magtutulong-tulong at ang pag-ibig ay manatili lang sa tulong ng Maykapal. Sana'y magpakatatag at malagpasan pa natin ang maraming problema na magkasama na may pagmamahal kasama ang ating pamilya.